Ninyo may apostolic connection. Mm, makakonect kay Pedro. Kung mapatunayan nyo yan, mga kapatid, handa akong haharap sa inyo. Kahit sino, kahit sino. Dahil uh, yan ang gandang topic eh. Yan ang Katoliko lang ang makaprove niyan. So ngayon, mga kapatid,
Alam niyo mga kaibigan, meron po akong napanood na video ni Darwin Gitgano, real video doon po sa Facebook, na ganito po ang kanyang sinasabi. Panoorin po natin mga kaibigan.
hello po, magandang araw po. At may challenge po ako sa lahat ng pastor.
Yeah, may challenge daw.
Sino kaya yung pastor na kakasa sa ating friendly discussion?
Challenge.
Ito yung apostolic connection.
Yeah.
Patunayan ninyo na ang iyong iglesia, yung mga leader ninyo, may apostolic connection. Mm, makakonect kay Pedro. Kung mapatunayan nyo yan, mga kapatid, handa akong haharap sa inyo. Kahit sino, kahit sino. Dahil uh, yan ang gandang topic eh. Yan ang Katoliko lang ang makaprove niyan. So ngayon, mga kapatid, sino sa mga pastor na tatanggap nito? Patunayan ninyo ang apostolic connection ninyo. No? So sa present ninyo ngayon na leader na makakonect sa first century na unang nakatanggap ng susi. Si San Pedro po ang unang nakatanggap ng susi sa kaharian ng Diyos. So, ang tanong, na may apostolic connection ba kayo? Kung mapatunayan ninyo yan, uh, lilipat ako sa inyong simbahan. God bless! Maghihintay ako ah.
So yan po ang hamon itong si Darwin Gitgano. Kung sino man daw pastor, kahit sino sabi niya, na makapagpapatunay na sila ay may koneksyon doon po sa mga apostol, mula kay Pedro, hang, tumuloy-tuloy hanggang ngayon, eh, lilipat na daw siya, mga kaibigan. Alam nyo, mga kapatid, sa totoo lang, kahit ang mga Iglesia Katolika, ah, kahit ang Iglesia Katolika, hindi nila mapapatunayan na sila ang karugtong ng mga apostol. Kung meron man silang patotoo, mga kaibigan, ito tandaan po ninyo, kung meron man silang patotoo na sila raw ay karugtong mula kay Pedro hanggang ngayon, sa history lamang po nila, ah, sa history lamang po nila patutunayan.
Hindi po totoo yung kanilang talata na doon po sa Matthew chapter um, sixteen verse eighteen na sila daw yung itinatag ng Panginoong Hesukristo. Napakalayo niya. Napakalayo niyan, mga kaibigan. Bakit po, mga kapatid, sinasabi natin napakalayo? Kasi po, yung aral o doktrina ng Iglesia Katolika, malayo po. Puro labag sa banal na kasulatan. Puro labag po yan. Kaya, uh, yung hamon niya na sila raw ang karugtong, ah, Katoliko lang, sabi niya, ang makakaprove niyan. Ah, sa history po ninyo, ah, maproban nyo kayo. Pero, ah, titignan natin yung itinatag ng Panginoong Hesukristo at yung Iglesia Katolika, kung talagang siya yung karugtong, bakit lahat ng mga uh, ipinapangaral ng Iglesia Katolika labag po sa banal na kasulatan? Ah, bakit po, mga kaibigan? Puro labag. Kung talagang kayo ang itinatag ng Panginoong Hesukristo, bakit labag sa uh, katuruan ng mga apostol ang ipinapangaral po ninyo? Gaya na lamang po yung uh, sinabi ni Darwin Gitgano na meron daw tayo magagawa para sa mga patay.
Bakit tayo magdasal para sa kanila? Para ang kanilang kasalanan ay patawarin ng Diyos. So malaki palang tulong ang panalangin para sa mga kapatid natin na matagal nang pumanaw. So patuloy tayong manalangin sa ating mga kap- kapatid na pumanaw na.
Ang mga tao daw na buhay, meron daw tayong magagawa sa mga patay. Ibig sabihin, pwede daw natin silang ipagdasal para mula sa purgatorio ay lilipat sa langit. Saan sa talata niyan, mga kaibigan? Ho? Saan sa talata niyan? Kasi itong mayaman na namatay at saka si Lazaro na mahirap, doon po sa Lucas chapter uh, sixteen verse nineteen hanggang verse thirty-two. Yung istorya po roon na parable ng ating Panginoong Hesukristo, nung nanalangin itong mayaman, ah, humingi ng dasal o humingi ah, kay Abraham na si Lazaro ay papuntahin sa ah, kanya para palamigin ang kanyang dila. Ano sagot ni Abraham, mga kaibigan? Dito sa Lucas chapter sixteen sa verse twenty-five, datapwat sinabi ni Abraham nung nanalangin itong mayaman, "Anak, alalahanin mo na ikaw ay tumanggap ng iyong mabubuting bagay sa iyong pamumuhay, at si Lazaro gayon ding paraan ay masasamang bagay. Datapwat ngayon ay inaaliw siya rini, at ikaw ay nasa kahirapan."
At, tandaan po ninyo mga kaibigan, at bukod sa lahat ng ito, ay may isang malaking bangin nakalagay sa pagitan namin at ninyo upang ang mga mag-ibig tumawid buhat dine hanggang sa inyo ay hindi maaari. At gayon din, walang makakatawid mula diyan hanggang sa amin. Malinaw po yung parable ng ating Panginoong Hesukristo na yung mga nandoon po sa Hades, Purgatorio ang tawag ng mga Katoliko dito, ay hindi na sila makakapunta doon sa uh, lugar kung asaan si Lazaro, kapiling ni Abraham. Dito mga kaibigan, kahit anong panalangin mo sa mga namatay na, wala ka nang magagawa. Pero ayon sa doktrina ni Darwin Gitgano, yung mga nandoon daw, mayroon pa rin tayong magagawa. Kung kayo po ang karugtong ng Panginoong Hesukristo o ang mga apostol, bakit yung mga turo po ninyo ay labag sa banal na kasulatan? Ang kaligtasan po ng mga nasa purgatorio na, sabi ng mga Iglesia Katolika, Hades po ang tawag ng Biblia, mga kaibigan, ay hindi na po sila pwede maligtas pa kahit anong panalangin mo. Ha? Kahit anong dasal na gawin mo. Kasi ang kaligtasan po, mga kaibigan, ay sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi po sa pamamagitan ng panalangin. Wala pong ganon, mga kaibigan. Dito po sa Efeso chapter two, sa verse eight, ganito po ang ating mababasa. Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas. Saan daw tayo nangaligtas? Sa biyaya. Sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. So sa pamamagitan po ng pananampalataya natin, ah, dahil sa biyaya ng Diyos, tayo po'y maliligtas, mga kaibigan at mga kapatid. At ito'y hindi daw gawa ng tao, ah, kundi ito'y kaloob ng Diyos. Ngayon, tanong, paano po tayo magkaroon ng pananampalataya para tayo po'y maligtas, mga kaibigan? Sa Roma chapter ten, verse seventeen, ganito po ang ating mababasa. Kaya nga ang pananampalataya nanggagaling sa pakikinig. Tandaan po ninyo yan, mga kaibigan, mga kapatid na Katoliko. Ah, kaya nga ang pananampalataya ay manggagaling, nanggagaling sa pakikinig. At ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. So para magkaroon ka pala ng uh, kaligtasan, kailangan sumampalataya ka sa ating Panginoong Hesukristo. At kung paano ka magkaroon ng pananampalataya, kailangan makinig ka sa aral ni Kristo. Tanong, yung mga nasa purgatorio na hindi po naligtas, Pwede mo ba silang uh, pangaralan? Pwede mo ba silang ipagdasal para mapunta sa langit? Wala yan, mga kaibigan. Kasi ang mga nasa purgatorio na o yung nasa Hades na po, mga kaibigan, Diyos na po ang bahala ron. Ang gawin mo lang, sabihin mo ang totoo sa mga tao habang sila'y buhay. Kung sumampalataya sila, maligtas po sila. Kung hindi po sila sumasampalataya, ay hindi po sila maliligtas. Yan po ang sabi ng Biblia. Ngayon, itong mga Katoliko, mga kaibigan, mga kababayan, hindi po nila uh, ipinapangaral ang uh, aral ng Biblia, kundi lahat po ang kanilang ipinapangaral labag po sa banal na kasulatan. Gaya nga sa aking sinabi, yung panalangin sa mga patay, hindi po yan aral ng Biblia. Eh, ano pa, mga kaibigan? Sabi ng Biblia, huwag kang manalangin ng paulit-ulit. Aba Ginoong Maria, punong-puno ka ng grasya. Aba Ginoong Maria, punong-puno ka ng grasya. Aba Ginoong Maria, punong-puno ka ng grasya. Paulit-ulit, paulit-ulit. Araw-araw yan, paulit-ulit. Bawal yan sa Biblia, mga kaibigan. Mateo sais siyete. Anong sabi? Sa pananalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga Hentil o ang mga Katoliko. Sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. Huwag nga kayong magsigaya sa kanila, sapagkat talastas ng iyong ama ang mga bagay na iyong kinakailangan bago ninyo hingin sa Kanya. Ang liwanag ng Biblia eh, mga kaibigan. Ha? Ang liwanag ng Biblia. Huwag mo daw gamitin ang panalangin, walang kabuluhang paulit-ulit. Ang Diyos po ay uh, nakakaunawa, hindi kailangan ulit-ulitin. Pwede pa sana kung ulit-ulitin mo, kung makabuluhan. Eh pero ulit-ulitin mo, Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, paulit-ulit. Wala sa Biblia yan, mga kaibigan. Kaya itong hamon ni Darwin Gitgano na ah, patutunayan nyo, ah, kami lang ang karugtong ng mga apostol. Ah, kami ang karugtong nila. Hindi totoo yon. Ah, kung kayo ang karugtong ng mga apostol, bakit kayo patawag na ama? Na yan ay ipinagbabawal. Mateo chapter twenty-three, verse nine. Ah, huwag ninyong tawagin ang sino mang tao na ama, sapagkat iisa lamang po ang iyong ama, ang nasa langit.
Eh bakit tawag kayo ng tawag ng ama? Ah, Father, good morning, Father, good morning. Eh, napakabata mong Father, tapos ang tatawag sa'yo, napakamatanda na, tapos tawag yung Father. An asan ang logic nun, mga kaibigan? No? Ang ating ama sa pananampalataya, mga kaibigan, ipinanganak tayo bilang isang Kristiyano sa pamamagitan ng uh, Ebanghelyo. Unang Korinto, Kapitulo four, versikulo fifteen. Sapagkat bagaman mangagkaroon kayo ng sampung libong mga guro, kay Kristo ay wala nga kayong maraming mga ama, sapagkat kay Kristo Jesus ipinanganak ko kayo sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Ah, si Apostol Pablo, sa pamamagitan ng kanyang pangangaral sa Ebanghelyo, dahil sa Ebanghelyo na ating napakinggan, ipinanganak tayo bilang isang Kristiyano. Ah, mga kapatid, wala tayo daw tatawaging ama. Ah, kahit magkaroon tayo ng sampung libong mga guro, kahit marami po tayong mga guro, ah, wala tayo ni isa sa kanila tawaging ama, sapagkat iisa ang ating ama, ang Diyos na nasa langit. Yan po mga kaibigan. Ah, so, ah, kahit ang mga Iglesia Katolika, ah, tawag nila sa atin ay sulpot, sulpot din sila, hindi naman talaga sila yung naunang ah, relihiyon. Ah, may mas nauna pa dyan. At yan ay ang Iglesia sa Ilang. At hindi sila yung karugtong, mga kaibigan. Ah, hindi sila yung karugtong, kundi sila yung kaaway ng mga apostol. Dahil yung mga turo ng mga apostol ay ah, kinokontra po nila. Yan lamang po, mga kapatid.